Nangin emosyunal ang pagpahayag ni Vice Governor Rhodora Cadiao sa flag raising ceremony sa bag-o nga Kapitolyo. Ana ginpahayag ang angut sa mga proyekto kang gobyerno probinsyal nga indi lagi-lagi maimplementar bangud sa pagpamalabag kang pira ka mga opisyales man sa probinsya. Una kadya ang rehabilitasyon kag pagbag-o kang Gil Salazar Memorial General Hospital kag ang ginaproponer sa tulad nga Provincial Desiltation Project.
And yet we have a very good project. I believe it's the best project that came to us. It cannot take off. And the hospital that we want to modernize cannot take off. Sometimes I cry, you know, bakit ganito itong probinsyang 'to? Wala na bang tama ginawa ang mga tao dito? Wala na ba tayong magawa na tulungan para yung Antiqueño na namamatay dyan sa ospital, dadalhin pa sa Iloilo para i-CT scan? And we think of technicalities. Hindi pwede ra ang dredging ra hay amo dya, hindi pwede dredging, hindi pwede modernize hospital ra, hindi pwede mga casuals ra hay amo dya. You know, one Antiqueño that dies every day in that hospital, kasalanan natin yan because of our negligence. Hindi ba kayo nalulungkot sa nangyayari sa probinsya natin? Ang ganda-ganda na ng Guimaras! Ang ganda-ganda na ng Aklan! Ang modern na modern na ang Iloilo. Ang Antique, dito pa rin tayo. San Jose is in the brink of prosperity. And yet, ano bala? Wala na bang tama sa Antique? She calls up every day, "Dod, may terreno ako dyan, Dod. May project naman ako dyan, Dod." Pag-abot digya sa Sangguniang Panlalawigan, sayod ra, korupsyon ra. <laughs> Pero lang, you know, I'm speaking to you from my heart. But anyway.
Dugang pa ni Vice Governor Cadiao, buylogan natun ang mga proyekto nga nag-abot sa probinsya kay para dya sa tanan. Para sa Coop Patrol, Peter Zaldivar.